Mga idol, so meron pala po tayo naman padala mga idol ng grocery po mga idol. Yun. So salamat po ano, Ma'am Jumela Lantos po sa pagbigay niyo po ng ano ng grocery po sa amin. Yan po yung ano niya. Yan, salamat po. And ito po yung mga kapatid ko, sobrang masaya po eh. Buksan ta boy. Buksan ta. So sobrang saya po ng kapatid ko mga idol. So dito na natin mga idol kung anong laman nito.
Wow.
Wow, mga grocery mga idol, mga grocery.
Wow.
Yan, yan po. Papakita natin. Pakita mo. Yeah! Hey! Di di pa video video. Sabi mo. Sabi sabi mo. Sabi sabi yeah, yeah, yeah! Yeah! So yan mga idol, so tuwan-tuwa po yung mga kapatid ko po mga idol kasi yan, salamat po pa sa na mga mga taong mabait po dyan, sa mga taong tumutulong po sa mga kapatid ko po. At hindi hindi ko po kayo makakalimutan mga idol. Maraming maraming salamat po. Yan. Marami, alam kong marami mabait talaga ng mga tao na hangad tumulong talaga. At salamat po sa pagtitiwala niyo po mga idol at patuloy niyo po pagsuporta sa mga kapatid ko po. Yan. So hangad ko lang po mga idol dito mga idol ay ang hangad ko lang po matulungan ko lang yung mga kapatid ko po mga idol.
Yeah.
Siya lang na po hangad ko sa buhay. So kahit walang wala po ako mga idol, kahit mawala po sa akin lahat, kahit wala po sa akin matira kahit piso, basta matulungan ko lang yung mga kapatid ko po mga idol. Yan yung hangad ko sa buhay po mga idol. So salamat po sa pagsuporta nyo and sobrang laking tulong na yun para sa mga kapatid ko po mga idol. And sa YouTube ko mga idol, please subscribe na lang po yan. Salamat po. Ito para. So, reveal natin mga idol kung anong laman. Ito po. Kapot, kapot, makapot.
Baba mo, ilagay mo na sa gilid.
Kapot, kapot, kapot.
Talay ka muna, talong ko muna.
Lagyan natin dito mga idol. Lagyan natin po dito. So, meron pang Colgate tapos gatas. Sakto mga idol. Kailangan natin ng kape kasi meron tayong pang kape mga idol. Yan.
Milo.
So, kaya, bigyan mo lang. Kailangan natin ng kape mga idol kasi yan, sa paglalid natin mga idol. So, sobrang laking tulong yan mga idol. Salamat po sa mga bait po talaga yan sa mga nagpapadala sa amin ng pagkain po mga idol. So, sobrang laking tulong na po yung mga idol para sa amin po, syempre po. Kasi, um, bilang panganay mga idol, um, matutuwa lang po kasi marami talagang mabait at mabubuting puso po talaga. Kaya yan, pinapakita namin yung, ang hangad lang namin mga idol, ipakita namin yung tunay na buhay namin. So, yun. At kwento ng buhay namin. So, kinwento ko na yung buhay ko sa inyong lahat talaga mga idol. So, kahit pa paano, di ba?
Wow, may mga chocolate guys. Ito guys oh.
Yehey!
Wow, chocolate!
Thank you po.
Ang dami naman nito, ang dami. Wow.
Wow. Ano yan?
Nakaka-appreciate. Salamat po ulit, ma'am.
Uy,
Ano yan?
Jumela Lantos po.
magbara ka ko.
Maraming salamat po ulit. Hindi mo. Maraming salamat po ulit, ma'am Jumela Lantos po sa tulong niyo po sa amin. Siyempre po, appreciated ko po yon. And salamat po na maraming maraming salamat po talaga.
Ano yan? Palaman.
Palaman.
Wow.